Noong Hunyo 1981, iniutos ni Imelda Marcos, noon ay Minister of Human Settlements at First Lady ng Pilipinas, ang pagpapatayo ng Manila Film Center sa CCP Complex, Pasay City. Layunin nitong maging kauna-unahang permanenteng gusali para sa pelikula sa Asia at maging tahanan ng First Manila International Film Festival, MIFF, na itinakda sa Enero 1982. Si Froilan Hong, isang arkitekto, ang nagdisenyo at si Rodolfo Rudy Vera ang naging project director. Ang orihinal na plano ay dapat tumagal ng ilang taon ang konstruksyon. Pero dahil sa deadline ni Imelda, pinilit na matapos sa loob lamang ng nasa 7 buwan. Higit 4,000 construction workers ang sabay-sabay na nagtatrabaho na may tatlong shift araw-araw, 24/7. Pinadali ang proseso ng pagbubuhos ng semento. Karaniwang ang isang palapag ay inaabot ng linggo, pero sa proyekto, oras lamang ang pagitan bago buhusan muli. Maraming safety protocols ang hindi nasunod dahil sa pagmamadali. Noong Nobyembre 17, 1981, alas 3 ng madaling araw, habang ginagawa ang scaffolding sa ikatlong palapag, biglang bumigay ang istruktura. Tinatayang 169 hanggang 200 na mga manggagawa ang nahulog at natabunan ng basang semento at bakal sa nasabing itinatayong gusali. Sa bilis ng pagbagsak, hindi na nakalabas ang karamihan na trabahador. Ayon sa mga ulat, maraming naiwan na buhay, sumisigaw at humihingi ng tulong mula sa ilalim ng semento. Ngunit nang dumating na ang mga rescue teams mula sa Bureau of Fire Protection at iba pang ahensya ang agad na nagtungo sa lugar. Ngunit ayon sa ilang saksi, pinagbawalan silang makapasok agad, umabot ng halos 7 hanggang 9 na oras bago nagsimula ang seryosong rescue operations. Ngunit ano nga ba ang dahilan? Ayon sa mga testimonya, iniutos na huwag masira ang foundation dahil baka maantala ang deadline ng proyekto. Dahil dito, maraming trabahador na posible pa sanang mailigtas pa ang sa gumuhong gusali. Hindi malinaw o tiyak sa mga pangunahing pinagkukunan kung sino eksaktong nag-utos na huwag muna papasukin ang mga rescuers sa Manila Film Center. Pero ayon sa maraming ulat at historical na mga account, ito ay ipinatupad ng administrasyon ni Ferdinand Marcos, partikular sa konteksto ng proyekto na pinangungunahan ni Imelda Marcos. May mga nagsasabi rin na si Betty Benitez, asawa ng Assistant Minister Jose Conrado Benitez, na may responsibilidad sa proyekto.
ay maaari ring kasama sa nagbigay ng kautosang ito. Sinasabi ng ilang nakaligtas at dating construction workers na hindi na hinukay ang lahat ng bangkay. May mga katawan umanong isinama na lamang sa pagbubuhos ng bagong konkreto upang maitayo muli agad ang gusali. Kung totoo ito, nangangahulugang ang Manila Film Center ay naging libingan ng mga manggagawa mismo. Hanggang ngayon, wala pa ring malinaw na opisyal na tala kung ilan talaga ang namatay. Ang pamahalaan noon ay nagsabi lang na 7 opisyal na patay. Pero ayon sa mga independenteng ulat, nasa 100 to 200 ang totoong bilang. Noong Enero 18 taong 1982, itinuloy pa rin ang film festival. Sa kabila ng trahedya, 2 buwan bago ito, dumating ang mga artista mula Hollywood, Asia at Europe, kabilang sina Brooke Shields at George Hamilton. Ngunit marami ang nagboykot at tinuligsa ang festival dahil sa kontrobersya at trahedya. Para kay Imelda Marcos, itinuring niyang tagumpay ito, ngunit sa mata ng publiko, nabahiran ito ng dugo at sakripisyo ng mahihirap na manggagawa. At pagkatapos ng festival ay hindi ito nagtagumpay ang Manila Film Center bilang film hub. Nalugi ito at iniwan kalaunan, naging White Elephant Project. Magastos ngunit hindi nagdala ng pangmatagalang benepisyo. Pagkaraan ng ilang taon, ginamit ito para sa iba't ibang layunin. Museo, opisina at kalaunan ay ginawang venue ng Amazing Show, isang transvestite performance theater. Dahil sa paratang na may mga bangkay na naiwan sa ilalim ng gusali, mabilis na kumalat ang mga kwento ng multo. Mga security guard at trabahador ang nagsasabing nakaririnig sila ng mga sigaw, iyak at kalabog sa loob. May ilan pang nagsasabing nakikita nila ang mga multo ng manggagawa na naglalakad-lakad sa paligid ng gusali. Naging kilala ang Manila Film Center bilang isa sa pinaka-haunted na gusali sa Pilipinas. Ang Manila Film Center tragedy ay nagsilbing simbolo ng kapangyarihan at ambisyon ni Imelda Marcos sa panahon ng martial law. Paalala ng kawalan ng halaga ng buhay ng mahihirap na manggagawa sa harap ng politika at imahe. Isa sa mga pinakamadilim na insidente ng kapabayaan sa kaligtasan sa kasaysayan ng bansa. Hunyo 1981, sinimula ng konstruksyon. Nobyembre 17, 1981, 3 a.m. Bumagsak ang scaffolding, daan-daang trabahador ang nadaganan ng semento. Nobyembre 17, 18, 1981, naantala ang rescue operations, marami ang tuluyang nasawi. Enero 18, 1982, binuksan ang Manila International Film Festival sa kabila ng trahedya pagkatapos ng 1986 EDSA Revolution. Unti-unting iniwan ang gusali at nagiging ghost structure na ito, pero bakit nga ba ito naging abandonado? Matapos ang festival, nawalan ng suporta at interes ang proyekto.
Maraming bansa at organisasyon ang kumritiko kay Imelda Marcos dahil sa pagmamadali at pagsasantabi sa kaligtasan ng mga manggagawa. Pagkatapos ng People Power Revolution noong 1986, ibinaba ang prioridad sa mga proyektong nauugnay sa pamilya Marcos. Naipit sa legal at politikal na kontrobersya ang Film Center, kaya't hindi na nagamit ng maayos. Ang layunin nito ay maging parang Hollywood of Asia, pero walang sapat na pelikulang international o industriya na susuporta sa laki ng gusali. Tumagal lang ng kaunti ang paggamit para sa mga festival at events bago tuluyang napabayaan. Pagkatapos ng lindol noong 1990, may mga ulat na may structural damage sa load-bearing beams ng bahagi ng gusali. Sa FOI, Freedom of Information Request, noong Oktubre 2023, may hiniling na follow-up tungkol sa structural condition ng Manila Film Center. Ibig sabihin, hindi pa malinaw o hindi pa nailalabas ang buong resulta ng assessment. Noong 2001, naisagawa ang rehabilitasyon at may pagpapaupa sa Amazing Show upang gamitin ang teatro. Pero natapos iyon, lease expired noong 2009, matapos ng lease ng Amazing Show, hindi na ito naging aktibo sa parehong paraan para sa mga malalaking pagtatanghal. Sabi sa ilang sources, ang gusali ay permanently closed para sa publiko sa loob ng panahon. May mga bahagi nito na delikado dahil sa pagkabulok ng estruktura. May mga seguridad at warning signs upang iwasan ang pumapasok sa mga delikadong bahagi. Mula sa labas, makikita pa rin ang gusali, pero hindi available para sa mga regular na palabas, events o publiko. Kaya't mula sa isang ambisyosong simbolo ng cultural pride, ang Manila Film Center ay naging monumento ng trahedya, kapabayaan at labis na kapangyarihan ng diktadura sa kapanahunan ni Marcos Sr.